sa pamilya nyo. Ikaw ng ikaw ng ikaw ang nagbibigay. Tapos lahat sila puro sumbat, puro daeng, puro hingi, puro inget. Pero wala sila talaga na itutulong po sa inyo. I think you have to make your heart stronger than your head. Kasi medyo dito po, mag-isip na kayo. Kapag ka ganyan at mag-isa ka lang pala sa mundo, isipin mo kung ngayon kumikita ka ng pera, kung ngayon may trabaho ka, kung ngayon ikaw ang sumusuporta sa kanila, ginaganyan kanila, pa paano na kapag wala ka na? Paano na kapag wala ka ng trabaho? Paano na kapag nagkasakit ka? Medyo ito po pag-isipan po ninyo ha. Please, ako po ay nakikiusap. Because much as I wanted to actually change your life, hindi po to magic. It is actually, you know, correcting your charts or our life na it takes time. Depende sa lalim ng problema natin. Depende rin po sa mindset natin kung paano natin gusto siyang labanan o ayusin. So this one po, uh, yun sinasabi natin nasa huli ang pag sisisi. Si, si.